Yan, update tayo sa ating maisan dito sa ano, sa farm 3 dito sa may bundok po. Yan, maganda na yung tubo. Maganda na po yung tubo niya. At nakapaglagay na rin tayo ng ano, fertilizer niyan. So maganda ang tubo niya, kaso lang maraming ano, maraming mga damo na naman. Ayan oh. Yung mga ganyang ano, tawag dito sa amin, parang ano ng kamote yan po. Saglit lang ito, pabomba lang natin ng ano, pamatay damo na. So ngayon, ayan, tignan nyo kalakas. Maganda ang tubo niya. Ang problema nga rin, nakikipag-unahan na naman yung mga damo. Itong tawag nito sa amin ay ano, parang dahon ng kamote. Yan po. Sa farm 3 po ito, yung sa bundok. Nandyan po yung ano. Yan po yung baba. So maganda yung mga tubo niya. Kaso ang problema, wala na namang ulan. Ilang araw na naman pong walang ulan. So ayan kalakas, nakapaglagay na rin tayo ng ano yan, complete fertilizer po ito. Ang problema nga yun, walang ulan. Yan. Yan po. Sa farm 3 po ito. So kailangan na naman ng matinding ulan to para matunaw po yung ano, yung mga fertilizer na nailagay natin. Yan po. Maganda yung tubo na mais, kaso nga lang yun na naman, wala na namang ulan. So maganda po yung tubo ng ating farm 3. Pero yung problema ko dun sa ano, yung nahuling pinatanim natin ay halos hindi ho tumubo. Makikita nyo mamaya. Yan po. Taas po ng farm 3 natin yun. Ayan kalakas, ito po yung ano, karugtong ng farm 3 dito sa taas niya. Kaso lang parang hindi maganda yung tubo. Dahil nung naitanim to, saktong wala ng ulan. Yan. Ayan. Walang tumubo. Meron pero pa isa-isa. Yan po. Pa isa-isa ang tubo niya.
So sayang lang yung ano natin dito, gastos, pagod. Ayan po, tingnan niyo yung tubo niya. Wala. Doon. So plano ko dito, pag may malakas na ulan, ulitin natin tamnan uli ng mais. Kasi sayang din yung ano, sayang din yung panahon. Saka hindi pa naman late masyado yung pagtatanim ng mais. So okay lang na tamnan uli. Ayan kalakas, update tayo sa ating farm 1. Ayan, oh, malalaki na sila. Ayan po, nauna ito. So ayan, ano na to, ang stage nito ay yung nasa ano na, flowering stage na po. Lalabas na yung mga ano niya, bulaklak. So ito ay nauna kasi ng mga ilang linggo ito bago yung farm 2, katapos yung farm 3. So maganda naman kahit madamo, hindi na kinaya ng ano, herbicide. So ayan, yan po yung farm 1. So ayan kalakas. <clears throat> Maganda na itong farm 1 kasi ano siya, matatakas na siya. Mataas na. So ibig sabihin iniwan niya na yung ano, yung mga damong paragis. Yan lang po ang problema dito sa amin, yung mga damong paragis. Ito po. Yan po yung kabuuan ng farm 1. Yan, nandito naman tayo sa ano, yung planong patatamnan ng konting ano, gulay. Ayan po. Ayan, pina-spray ko na to kaso tumubo na naman. <sighs> Nako. Ang bilis ng ano, mga damong ligaw. Ayan po. Ayan po yung papatamnan natin ng ano, sitaw siguro. Yan. Dati ko nang tinatamnan ng mga gulay ito kalakas noon pa. So lang nung hindi na asikaso, tumaas yung mga kahoy-kahoy. Pero okay lang, saglit lang matanggal to, yung malambot na kahoy lang mga yan. So ayan.
Ng plano nating papatamnan ng ano, gulay dito sa tabi ng farm 1 yan. Yan po. Yan po yung ano, farm 1 natin. So, ang plano, <clears throat> patatamnan natin ano, lalagyan natin ng trellis dito. Medyo malaki-laki ito kalakas. Yan. Tatamnan natin ng gulay. Sitaw lang siguro, sitaw. Yung mahabang sitaw, yan po. Yan, kung sino yung kumakain ng chesa, ayan po. Maraming chesa dito sa amin na nahuhulog lang. Ito, may puno ng chesa ka dito sa ano, tabi ng aking farm. Po, yan, maraming bunga nandiyan sa taas. Nahulog lang, eh, hindi gaanong kinakain dito itong chesa na to sa amin. Pero masarap, gusto ko ito. So ayan mga kalakas, update din tayo sa ating farm 2. Nandito tayo sa ano, tabing ilog. Ayan po yung tubo ng ano, ating mais. Okay na at nalagyan na rin ng ano to, fertilizer. Ayan po. Malalaki na rin po siya. Hindi lang para parehas ang tubo dahil yun nga, nung hindi rin naulanan ito nung ano, nung naitanim. At saka yung biglang umulan siya, tumubo yung mga ano, tumubo yung mga hindi noon nasabay na tumubo sa ano, dito sa ating maisan. Ayan po. Maganda na rin yung tubo niya. Ayan kalakas, maganda na rin yung ano, tindig ng ating mais dito sa ano, may farm 2. Ayan po. Napakaganda na. So thanks G uli. Sana nga, yun na nga, uulan sana para yung mga hindi pa natunaw na fertilizer ay matutunaw na rin. Kasi sabay-sabay itong nilagyan ng fertilizer, yung farm 2 at saka itong farm 3. Po. Ayos na. So pahinga muna tayo saglit dito sa ating kubo. At mainit na po. Ayan, mainit na ang panahon. Na, yung kabuuan ng ating farm 3. Sana nga ano, uulan kasi talagang walang ulan. Yan talaga kailangan ng ano. Ay, yung mga ganitong stage ng mais ay kailangan ng tuloy-tuloy na ulan sana. Kahit hindi naman yung araw-araw, basta kada isang linggo sana ay maulanan. Yan po yung ilog Matalag. Medyo ano siya, medyo manilaw-dilaw dahil banda po ng Kalinga siguro ay ano, o kaya dyan sa Apayao ay malakas yung ulan. So medyo malaki po yung ano, ilog Matalag ngayon. Yan, kita nyo po. Pahinga tayo ng konti at ano, kakain tayo ng chesa. <laughs> Ano, yun, kinuha ko dun sa ano, farm 1. Kumuha ko ng isa. Yan, kakainin natin habang pahinga tayo dito sa kubo natin. Ayan po. Yan, kain tayo, chesa.
Init. Sarap po ito, matamis. Matamis po yung chesa na yan, oh. Yan, manilaw-dilaw. Yan. Sobrang tamis niya. Matamis talaga. Sa ngayon, maaliwalas yung panahon ngayon. Magandang ano, maganda sanang magtambay-tambay dito. Sarap, matamis siya. Ito, kalakas, isa sa mga paborito ko rin ano, prutas to. Yung mga iba, parang ayaw nilang kainin, pero matamis to. Marami doon, nahulog lang, hinihulog lang ng mga ibon. So, dahil ako lang naman ang kumakain, hindi masyadong nakakapag-imbak. Dahil pag gusto ko lang kakain, punta lang ako doon sa ano niya, may puno. Sarap. Sarap magmerienda ng ano, chesa pag ganitong nakatambay-tambay lang at medyo pagod kapag bibisita ng ating ano, maisan. Dahil sa ngayon, wala yung mga kasamahan natin, yung mga kasamahan ng ating technician, kaya hindi tayo nakalabas ngayon. Kaya ito, pasyal ako sa ating taniman ng mais. Ayun oh, yung buto niya. <clears throat> Marami palang ano, mas maganda siguro, yun nga, nakita ko kaninang ano, maraming tumubo na mga ano ng chesa doon sa taas. Pwede ko siguro itanim dito sa ano, gilid-gilid nitong ilog para hindi ano, hindi sisirain ng ilog yung gilid ng ating taniman dito. Update lang, tignan natin kung marami tayong ano, panahon na ano, kasi sobrang gahol tayo sa trabaho ngayon. Minsan na lang tayo makapag-relax. Okay lang dahil sa ano, pampamilya. Matamis, kulang, parang bitin.
Panahon sana ng July ay ano yung pagtatanim ng gulay dito sa amin. Yan na yung ano sana. Kaso lang yung mais natin nasa stage pa lang ng ano, lumalaki. Papunta na siya sa ano, flowering stage. So, tignan natin kung paano yung panahon, kung marami tayong gawa sa labas at makapag ano ulit tayo, makapagtanim ulit tayo ng gulay. Sana nga kasi nakakamiss din yung magtatanim ng gulay.
So diyan po sa tabi ng ilog, maganda rin po yung tubo ng ating mais dyan. Ayan po. Ayan, kikita nyo hanggang doon. Yun. So halos maganda rin. Kaso nga lang hindi para pareho yung tubo, pero maganda yung ano niya. Magaganda yung tindig niya. Yan po. So hindi pa natunaw yung mga ano natin, mga fertilizer. Ayan na.